Morning. Morning guys. So, papunta tayo ngayon dun sa venue natin, sa demo natin for today. Uy.
Ay, hello, Chef.
Wala na akong boses.
Kumusta? <laughs> Saan kayo pumunta sa ulit?
Ha?
Saan kayo pumunta?
Dun lang.
Ay, dun lang.
Oo. Sana medyo bumalik-balik yung boses ko. Kahapon nararamdaman ko na yun eh.
<laughs> Dito, mga sweet and coke pa at saka pure.
Hmm.
Ruwas? Ruwas. Bili lang tayo isa?
Bibili na lang ako. Kahit isa lang. Dalawa na.
Ay, separate, i-separate mo lang.
May plastic gloves. Pangit, pangit.
Meron akong dala.
Pangit plastic gloves.
Mm-mm.
Tontong na lang.
Tong na lang.
Oo.
Boss, saan yung tong nyo, boss? Boss, saan yung tong nyo?
Boss, boss,
Ay, sa third? Ah, ground? Sige, doon na lang sa ground tayo, sir. <laughs>
Ilan yung ano? Aluminum.
Marami naman sila. Dala.
Mm, okay.
Oo.
Baka kulangan yun ha.
Oo. Ay, clarify ko na lang. Mamaya pag...
Kasi tag, tagdadalawa na gagawin natin.
Oh, tagda dalawa.
Dalawa na.
Walo eh. Boss, okay na to, boss, ha? Nailaila mo ka itong pilit.
Oh, na-enhance ito niya.
Na-enhance ang pilit din. Kuha ng number.
Kaya nagtatanong sa'yo nung pang ganun, pang bit-bit. Wala ba sila dito nun?
Pang bit-bit. Ah, uh, anong pang Ay, oo, yung pagtimbangan.
Yung kilo ga, oo. Pang kilo.
Oo, wala.
Kasi para at least,
Nagtanong din ako yung sa kakilala ko, yung talaga yung business nila, yung puro timbangan.
oo.
Wala na daw yun dito sa Davao.
Oo.
Sige, ma'am. Ay, sige, sige. Wala na daw dito yun sa Davao kasi marami na daw nagbibenta sa Shopee.
Mm, okay.
So, more on Shopee na daw yun. Hello, ma'am. Apa, ah, napa may sarap siya, ma'am. Napa may gikuha.
Yung shaker pala kailangan natin.
Ah, dalawa ko, dalawa.
Dalawa. Okay, good, good.
Wala. Automatic na yun kasi yun yung kulang eh. Pag...
Oh, Korean ba? Meron silang cheesecakes. Nice. Ay! Laki. Laki.
Yes po. Nani siya pag. Ako lang silang ingnan sa baba.
Oo.
May...
High quality products. Each of the artisanal products is a combination of five or more premium.
Pangay lang mo sa likod ng dapat ko ikuan.
Hello, hello po.
Greek yogurt,
Hi guys, so tapos na yung demo with Danny.
fresh yogurt,
Hello!
gelato milk base, and milky
Welcome to the vlog.
Eh, may baon akong sourdough from Ad Astra.
premix. Designed by coffee entrepreneurs who dream big, the Specialty Coffee Premium Beans Collection is our answer to the demand for world-class quality.
The cosplays function.
Mercury lang niya sa S I S pero dili tagi sa Shrine. Kaso
Ikaw lang dito mag-isa ngayon?
Croissant thank you, chef. Kitchen niya.
Wag, bawal yun. So ito guys, nandito tayo sa Calibrated Coffee
Together with Master Sydney.
by Paolo.
Mo siya. Pwede ka pumili. Meron tayong tango.
Oh, sarap. Ito, sarap yung mga tiger prawns. Food trip. Uh, dito, nandito kami sa Calibrated. So, binisita namin yung bagong shop ni Sydney, yung isa sa mga barista din ng artisanal powder mix.
Oh, may Master Sydney.
Chicken. Mm.
Dito na lang.
Dito na lang na.
May problema basta chef.
Fried chicken and shrimp
Hmm?
Ah.
frittata. Tanggalin ko to ha.
Fried chicken.
We'll be there soon enough. Yes, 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 yes! This much rain, blood, anything. Boots! Can you say boots?
Sarap. Master, kaunta.
Ayan!
You don't look very well, Victor.
Alam mo na yung may mga alam ka ng words na bis.
Ay!
Hello.
<laughs> Scallops.
Tsaka ano, at tuna medyo matagal talaga.
Mas lagay mo to dyan. Kapatid.
Ah.
Ayan.
Tuna?
Nice.
Dito, dito, chef. Wait.
And this one. Ka, eight.
Eight. Pero hindi yan siya sakto eight, chef, pag, lalo na pag may tumatambay ng simula seven.
Mm.
Medyo maabot yung
Kasi may natikman akong scallops. Ang langsa.
Mm.
Ate, ang
Ah, sago lang na, master. Ang ganun sa scallops.
Thank you ah, thank you.
Tuna. Thank you, master, ah.
Shout out! Shout out na pala eh, no?
Shout out!
Shout out sa... Sa'yo ba to lahat, chef?
Magkakapa. Hindi.
Hindi, hindi. Diyan na tatlo, akin na.
Kaya ano yan lahat? Sa kanya.
Chef, ingat.
Salamat.
Chef.
Sige, master.
Thank you ah.
Una po.
Thank you.
Plano-plano na to.
Uh, see you next.
Thank you kuya. Thank you, ingat. Okay.